Hi guys, good morning. Uh, today's vlog pala, maglinis tayo ng ano, ng lawn, yung garden. Tignan nyo guys yung harapan, medyo marumi na. Kasi guys, itong mga nagdaang araw, medyo nag-ulan-ulan. Tingnan nyo guys ang ano, medyo makulimlim, di ba? Walang araw ngayon. Medyo nagulan-ulan itong mga lumipas na araw, kaya medyo tumubo yung damo-damo dito sa may harapan. Kasi guys, actually dito, uh, puro ano dati dito eh, Bermuda eh. Tapos pinalitan ko na lang ng, ng mga graba para nga tipid sa tubig. Although guys, magandang Bermuda sa harapan ng bahay. Kaya lang nagano ang city na kailangan mag-conserve water. Kaya nagpalit na lang tayo ng graba. Pero dahil nagulan-ulan, medyo may tumubong mga damo-damo, medyo pangit tingnan guys. Tingnan nyo guys. Ayan guys, medyo may mga damo-damo na kailangan ma malinis. Ito guys, nilagyan ko guys ng ano yan, ng graba. Kasi ang ano talaga dyan, Bermuda grass eh. Yan, nilagyan ko na lang ng graba. Yan guys, ang, ang look ng ano ngayon, oh, graba na may mga ano ba yan, aloe vera na yan lang ang meron ako dito. Kailangan daw, sabi ng city, may kahit konting halaman, yan may aloe vera ko dyan. Yan na lang inano ko kaysa bumili ng iba kasi may halaga rin yung mga halaman pag bibili dyan sa ano, sa tindahan. Kaya yan na lang tinanim ko, mabilis naman tumubo eh. Tapos guys, nakita ko nga yung mga aloe vera na to, eto. Isa-isa lang nilagay ko sa isang paso, tapos nakita ko ang bilis, ang bilis nilang dumami. Tingnan nyo guys, ang bilis nilang dumami. Ang bilis nilang dumami, di ba? Hmm. Halos lahat, halos lahat, ang bilis dumami. O ngayon guys, napag-isip ako na minsan isang araw, bumili ako ng fertilizer doon sa may ano doon, doon sa may lupa ron, sa may bakante. Sa likod guys meron din, pero dyan sa harapan maganda para madaling madiligan. Iano ko sila, itanim doon. Kasi may nakikita ko sa online, nagbebenta ng mga ganito, mahal din eh. May nakita ko nga ako, ganito kalaki, binebenta ng iba-iba. May nakita ko twenty dollar, ten dollar. Iba-iba guys yung mga presyo nila. Pero siyempre kung siguro, ang ano naman, pag gusto mo mabilisan, kailangan mura lang. Ito guys, oh, di ba? Ang dami nila, oh. Ang dami. Ang bilis nilang Magano, manganak. Ang dami oh. Kaya yan ang nababalak ko ngayon kapag day off ko. Kasi guys, kapag day off ko, pa vlog-vlog lang ako. Pero dahil nga napansin ko, ang, ang bilis dumami ng mga ano, ng mga aloe vera. Tapos tinignan ko, sa, tinignan ko sa online, may mga nagbebenta naman. Eh, yeah, ano ko rin siguro, ipopost ko rin sa online, dun sa OfferUp. May online kasi dito na OfferUp. Mag-ano ka lang dun. Tapos, i-post mo dun. May natingin dun kapag may kailangan sila. Kahit ano kasi pinopost din eh. Basta sa bentahan eh. Anything eh, pwede dun i-post. Dati nga, nag-ano ako ron eh. May binenta akong mga gamit din dun eh. Tapos yung mga ano ko pala guys, dun ko rin nabili itong mga mga pang-exercise ko rin, dun ko rin nakuha. Medyo mura lang. Kasi pag bibili ka ng mga bago, mahal eh. Pero doon, halos anuhan ng mga second hand yun eh. Okay guys, napakwento na tayo yung ano, yung vlog natin ngayon, maglinis. Kaya guys, tara, umpisahan na natin. Kukunin ko yung ano dito sa garahe. Ah, may ano dito eh, yung pang ano natin, may ito guys, garahe. Ah, medyo makalat guys. Hindi ko pa na hindi ko pa na hindi ko pa na buksan natin yung maigi yung garahe guys. Ayan. Hindi ko pa masyadong naligpit to kasi pag gumagawa ako tapos bilisan, i-ano ko na lang kung ano, saan saan. Pero ako naman guys, nakakaalam kung saan ko na ano. Dito lang naman sila. <laughs> Kaya medyo pasensya na guys, medyo ma, ano, maraming kahit na ganyan guys, eh kailangan din yan kasi mahilig akong ano eh, si diba sa mahilig akong magkalikot ng mga kotse kasi nga may, may ano tayo, may, may mekaniko. Ayan guys, di ba? Oh, mekaniko tayo, kaya pag magkakalikot ng kotse, andyan lang. Kasi guys, dito mahal ang paggawa sa kotse. Eh yun, malaking advantage yung marunong ka sa kotse, bili ka na lang ng parts. Kasi dito napakamahal ng labor eh. Kaya yun, salamat. Salamat sa Diyos at marunong tayo ng nakakaintindi tayo sa mga sasakyan. Kaya malaking bagay yun na katipiran. O, tara guys, maglinis na tayo. Kumuha lang ako ng ano, na pang ano, pala. Tara guys.
Saka guys, ano pala ngayon, uh, basura day. Ito guys, nilabas ko na nga yung mga basura. Itong araw na to, ilalabas yung basura, tapos bukas ng madaling araw, pipick upin. Kaya tamang-tama, day off ko pa rin ngayon, mula kahapon. Kaya yung mga linisan, saka isasama sa basura.
Uh, medyo humaba pala guys ang video natin. Uh, gagawin natin mga siguro tatlong ep- episode.
Kasi ayan, yung loob.
Uh, pag-subscribe po.
Ito guys, lilinis.
Tapos sana manood na sa, sa next part. Maraming salamat po.
Yan, yung lilinis.
Bye-bye sa ngayon.